So, ito na siya guys. Oh. Dinisplay ko na yung mga collection cars niya. So ito guys, yung in-order ko sa TikTok shop ko guys. So buksan natin. Wow! Tingnan natin kung magkasya ba yung laruan niya. Yung laruan niya guys. Ayan. Nilalagay ko lang <laughs> dito sa baunan. Eh may nakita ko dun sa TikTok shop ko na ganito. Parang nagandahan ko. So dito na try ko lang. Meron siyang bukasan. Oh, may bukasan siya guys. Ayan oh, may bukasan siya. Matibay siya. Yan. Oh, yung lock din niya, matibay din oh. Ayan. Tapos ito din oh, matibay din siya. Pag gusto nyo guys, pang display sa mga laruan ng anak nyo, ito bibili nyo. Punta kayo sa YouTube, punta kayo sa TikTok shop ko. Click nyo po yung yellow basket doon guys, sa video ko mismo. Hanapin nyo yung video ko dito. Maliit lang talaga siya. So, kasi mga maliliit pa siya dito. Yung mga mahilig pa siyang maglalaro ng cars. Nilalagay ko dito. Ayan, hindi kasya. Mga maliliit lang talaga guys ang kasya. So, ayan. Ayan, oh, mga ganito. Mga ganito lang ang kasya.
Amigo. Amigo.
So, ito na siya guys. Oh. Dinisplay ko na yung mga collection cars niya. Yung iba, hindi na magkasya. Ayan. Mga malalaki kasi. Ito para lang talaga to siya sa maliliit. So, yan lang po guys. Please like and subscribe. At kung gusto nyo pong umorder nito para sa mga collection cars nyo, visit po kayo sa TikTok account namin, Allison's World. Ito yung panahon na guys na pag pumunta kami sa mall, kailangan pag uwi, mayroon niya siyang bit-bit na laruan. Pero ngayon, hindi na.